Maayong hapon, mga igsuon, piyesta karon ni Saint Teresa of Calcutta. Mother Teresa. Kaila ta niya, di ba? Ug kabalo pud ta, giunsa niya pagsakripisyo ang iya untang hayahay nga kinabuhi aron lang atimanon ang mga baho nga mga street children, mga makililimos, mga masakiton sa India. So dili na ta mamalandong anang dapita kay familiar naman ta. Ang atong pamalandungan ang posible dili mo familiar. Nakita nako ni sa usa ka video niya nga buhi pa siya, nakig-istorya siya usa ka lalaki nga dato. Niingon ang lalaki, "Sister, maghimo ko grupo dayon magtigom mig dakong kwarta ag among ihatag sa imuhang grupo." Unsay tubag sa madre? "No, ayaw na pangitag laing tawo, ikaw mismo ang muhatag gikan sa imong kasing-kasing." Naay punto, di ba? Unsay punto ni Mother Teresa? Nga kung mahimo gikan nato ang paghatag kanang walay nakabalo pero kinasingkasing. Kaysa kung maghimo ta grupo, okay man, pero naa man tendency nga pagdako sa kwarta magpa-advertise na dayon mo, makomersyal na, so dili na kinasingkasing. Mga igsuon, wala may problema magposta sa Facebook to inspire people nga muhatag. Pero naa magoy tendency nga pwedeng masakyan sa yawa. Nga one percent from you, moingon pug ka, at least basin naa poy mudayeg nako nga nanghatag ko. So kung gusto tang muhatag nga one hundred percent gyud, muhatag ta nga kita ra, walay nakakita, walay nakabalo, only God. Kana mo'y klaro. Mga igsuon, ang giapas sa Dios kinasingkasing, bahalag piso basta galing sa puso. Kaysa anang usa ka milyon nga naay tendency nga mapa-advertise nimo nga ikaw nang hatag. Hinumduman nato ang tinuod nga gugma, kontento na nga maghilom-hilom ra. So mga igsuon, kung mutabang gani ta sa usa ka tawo nga nanginahanglan nato, tabang ta, hatag ta, but keep quiet. Okay? Keep quiet. Kanang ang Dios ray nakakita. God bless!